So, guys, ayan na, uh, magluluto tayo ng uh, bongo guys, special bongo. Ayan, shout out sa mga ating mga viewers chan. Katulad ni El Pablo. Ayan sa ating mga share guys, Milanila Desma, Joe Martan, Mayla Pontega. Ayan guys, sorry kita guys, bawang, sibuyas, siyempre higikisa na natin yan. Umaati ka bura na mga yan Ayan, uh, ayan, uh guys, special kaya sa munggo especially in this case, sundan nyo lang to, to yeah, make us, make us the guys. At sigurado mo, ah, kain kayo na masarap. Yan, mekos, mekos, tam natin yun guys. Mekos, mekos. And guys, hindi na, hindi na beta dyan ano guys, kaya hindi, hindi na kuhanan ng video guys. Yan, lagay natin dyan yung ano. Pagkagisa guys, lagay yung munggo. Yan. Para yung aroma niya guys, yun masarap. So, lagi natin ang asin, guys. Ayan. Asin. Make sure na pina pinakuluan nyo, guys, yung munggo. Bago nyo yung isa lang, guys, to sa bawang sibuyas. Then, yan. Lagi natin ang ginisa mix. Optional yan, yan. Optional. Kung gusto nyo lagyan, lagyan nyo. Yan, guys. Uh, yan lang natin ang hulo para lamang para lumabot na lumabot yan. So, ayan. Tige, parati ng... Uh, there's a mix para malalang mas basarap. Then, may kusmilos na matin, guys, yan. So, ayan. Tayo kita niyan. Para nga lumalapot na yan. Tignan natin ang paminta guys. Paminta. Para mas masarap. So, yan. Halubuin natin yan. Make sure. lang to, guys. At sigurado. Pwede dyan ang magbenta guys. Yan may pata yan guys. Sarap yan. Tikman natin kung kung tama na ba yung alat. So ayan. Yeah. Masarap yan. yan. Kulang pa sa alat. Kasi yan dagdagan natin na asin yan. Depende sa paralasan nyo guys. Dagdagan natin yung pata. Pinalambot na pata. Sarap yan guys, sarap yan oh. No? Mikos mikos lang. Then, tak natin yan guys. Oh, laging pa natin, buksin na natin yan. At alam mo, mas masarap. At tak natin yan guys. So yan, after how many minutes, tagin natin yung spinach. spins guys para o pastel que é para ganhar de papai